Kaligirang Pangkasaysayan ng Tanka, Allan A. Ortiz. Sa Araling Kaligirang Pangkasaysayan ng Tanka, ating aalamin kung saan nagmula ang anyong ito ng panitikan, sino-sino ang mga unang manunulat ng tanka, at paano ito naging bahagi ng kanilang pagkakakilanlan bilang mga mamamayan ng Hapon. Habang ating binabasa at sinasaliksik ang mga halimbawa nito, sikapin nating maunawaan kung paano ginagamit ng mga makata ang kakaunting salita upang ipahayag ang malalim na damdamin at kaisipan. Ang tanka ay isang uri ng tula na may limang taludtod at ito ay nagmula noong ikawalong siglo. Ang pinakaunang tanka ay matatagpuan sa Manyoshu o Collection of ten thousand Leaves, isang antolohiya ng mga tula na naglalaman ng apat na libo limandaan na tula, kung saan siyam na pung bahagdan nito ay tanka. Sa panahong lumabas ang Manyoshu, nagsimulang pahalagahan ng mga makatang Hapon ang kanilang wika sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Ang mga unang makatang Hapon ay sumusulat sa wikang Tsino sapagkat eksklusibo lamang ang wikang Hapon sa pagsasalita at wala pang sistema ng pagsulat. Sa pagitan ng ikalima hanggang ikawalong siglo, isang sistema ng pagsulat ng Hapon ang nilinang na mula sa karakter ng pagsulat sa China upang ilarawan ang tunog ng Hapon. Tinawag na kana ang ponemikong karakter na ito, na ang ibig sabihin ay hiram ng mga pangalan. Noong panahong nakumpleto na ang Manyoshu, nagsimulang pahalagahan ng mga makatang Hapon ang wika nila sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Kung historikal ang pagbabatayan, ipinahahayag ng mga Hapon na ang Manyoshu ang simula ng panitikan nilang nakasulat na matatawag nilang sariling-sarili nila. Maikling awitin ang ibig sabihin ng tanka. Ito ay puno ng damdamin at karaniwang nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Karaniwang paksa nito ay pagbabago, pag-iisa, pag-ibig.
Ang tanka ay naging daan ng pagmamahalan upang magpahayag ng damdamin sa isa't isa. Ang mga aristokrata ay ginagamit din ang tanka sa paglalaro kung saan nililikha ng tatlong taludtod at dudugtungan naman ng ibang tao ng dalawang taludtod upang mabuo ang isang tanka. Maiikling awitin ang tanka na binubuo ng tatlumput isang pantig na may limang taludtod. Karaniwang hati ng pantig sa mga taludtod ay pito, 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 lima, lima o lima, pito, lima, pito, pito. O maaaring magkapalit-palit din na ang kabuuan ng pantig ay tatlumput isang pantig pa rin. Karaniwang paksa nito ay pagbabago, pag-ibig at pag-iisa. Kaya't sa paglikha ng tanka, maaari nating gamitin ang kakaunting salita upang magpahayag ng malalim na damdamin at makapagbigay inspirasyon sa isa't isa. Halimbawa ng tanka, araw na mulat sa may gintong palayan, ngayon taglagas, di ko alam kung kailan puso ay titigil na. Ang tankang ating binasa ay sinulat ni Empress Iwa no Hime na siyang Empress Consort of the sixteenth Emperor Nintoku. Sinasabing ang tula ay isinulat ng Empress dahil sa kabiguan niyang masolo ang pag-ibig ng Emperor. Halimbawa pa ng tanka, sa Muraski, ang bukid ng palasyo, pag pumunta ka, huwag ka sanang makita na kumakaway sa akin. Ang tanka na ating binasa ay isinulat noong ikapitong siglo ni Prinsesa Nokata. Isinulat niya ito noong dumalo siya ng Ceremonial Gathering of the Herbs noong Mayo anim, anim na raan, anim na putwalo na inorganisa ni Emperor Tenji. Isa si Prinsesa Nokata sa mga consort ng naturang emperor. Inalay niya ito sa kanyang dating asawa na si Prince Owama. Ating natuklasan na ang tanka ay hindi lamang isang uri ng maikling tula. Ito ay buhay na patunay ng sining, damdamin at kasaysayan ng mga Hapon. Mula sa sinaunang panahong isinulat ito sa Manyoshu hanggang sa mga tula ng mga prinsesa at emperatris, makikita nating kung paano ang tanka ay naging wika ng puso at kaluluwa. Naway magsilbing inspirasyon sa atin ang kagandahan ng tanka upang pahalagahan din natin ang sariling panitikan at wika. Gamitin ito sa malikhaing paraan upang maipahayag ang ating mga iniisip at nararamdaman. Tandaan, hindi kailangang mahaba ang tula upang maging makabuluhan. Sapat na ang taus-pusong damdamin upang ito ay maging buhay at makahulugan.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!